Ayan, ito guys, oh. Ito ang ipinalit noon sa naibenta na isda. Nilagyan ulit. Palalakihin ko ulit, guys. Ayan, ang dami na naman nila. Ito yung mga anak nung malalaki nang naibenta noon. Ito sila. Palalakihin ulit yan. Tapos i-dispose ulit. Ayan, dami nila. Ito sa isang pond, oh. Yan. Lalakihin ulit yan, guys. Yan. Ayan. Binabasa nila yung ano ko. Nanghihingi sila ng pagkain. Ayan sila, guys. Ayan. Ang dami na naman nila nito. Ayan. Yung iba kasi doon sa dulo, oh, ayaw nilang magsilapitan. Ayan. Palalakihin ulit to guys at saka ibibenta. Ito naman yung tilapia. Hindi pa ito mabibenta. Palalakihin pa ito. Though malaki na sila kasi dito guys, gusto nila yung malalaki. Marami kasi malalaking tilapia dito. Ayan sila. Palalakihin pa rin to guys. Update muna tayo sa isda ulit ni Tito Wency. Marami na. Ayan sila guys, ang dami. Ayan. Ayan, tingnan niyo. Yan. Ito na naman isunod na ibenta. Malalaki na sila. Bibenta na to sunod. Ayan. Yes.